Iniisa-isa lahat ng lansangan. Namimigay ng polyeto sa bawat madaanan. Minsay namumura, binabagsakan ng pintuan.
Kapag ka po may nag-aanyaya po talaga sa amin, hindi po namin tinatanggap. Sinasabi po namin na, ay, may gagawin pa po ako. Tapos saka po namin isasara yung pinto.
Nagalit naman yung mga naampat dito ngayon.
Yung una pong may nag-aanyaya po sa akin sa loob ng iglesia, ayoko po. Nagtatago po talaga ako.
Lagi kong dinadahilan, wala akong oras sa trabaho, baka hindi payagan ng amo ko.
Okay lang naman daw, kanilang naiintindihan. Tanggihan ng kapwa at ipagtabo yan. Ang mahalaga daw, kanilang ginawa naman. Imbitahan ang kapwa, ipaalam ang aral. May sarado ang isip, may bukas naman ang pananaw. May nagagalit-galitan nang wala namang dahilan. Ang punto ng I N C sa aking nalalaman, di ka pipilitin na mag-iglesia naman. Kung sa pag-imbita, mapilit talaga sila. Babalik-balikan ka, makikiusap talaga. Pagkatapos noon, sa buhay mo, bahala ka na. Kung mag-iiglesia ka, ay desisyon mo na. Di nga raw biro itong mag-iglesia. Kalahating taon pala, tuturuan ka nila. May subok pa na sinasabi sila. Pag di ka pumasa, di ka tatanggapin nila.